Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magbabahagi lang po ako sa inyo mga kapatid ng isang kwento ng isang panadero o baker, nagtitinda ng tinapay na kung saan halos lahat ng hiling niya binigyan na ng Allah. Mayroong dhikr, mayroong pag-alala o paggunita na pag binigkas natin ito ng madalas ay ibibigay ng Allah ang mga hiling natin. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, madalas niya itong binibigkas ng pitumpung beses hanggang isang daang beses po sa isang araw. Ano kaya to? Subhanallah. Si Imam Ahmad bin Hanbal, isa sa kilalang ulama sa buong mundo. Kabilang siya sa apat na madhab na pinagkukunan ng kaalaman sa batas ng Islam. At siyempre, sa kanyang paglalakbay, napadaan siya sa isang masjid. Kung magpapakilala siya, talagang i-welcome talaga siya ng mga tao. Kasi kilalang kilalang ulama si Ahmad bin Hanbal. Pero sa pangalan lang siya kilala. Katulad halimbawa sa panahon natin ngayon, kung sa harapan ko pupunta si Ahmad bin Hanbal, hindi ko siya makikilala. Kasi wala naman siyang larawan at hindi naman uso ang larawan noon. Napunta siya sa isang masjid. Siyempre, isa siyang biyahero, gusto niya magpahinga sa masjid kasi wala siyang matuluyan. Pinagtabuyan siya nung bantay ng masjid at pinalabas siya ng masjid. Sabi niya, o matanda, sabi niya, lumabas ka sa masjid kasi ang masjid na to ay isasara na. Usually, ang mga masjid sa Saudi Arabia, especially Saudi Arabia, is sinasara nila pagkatapos ng sala. So, sabi niya, maawa ka na sa akin kasi biyahero ako. Sabi niya, hindi pwede. Lumabas ka. So, pinalabas niya. So, si Imam Ahmad bin Hanbal, napunta siya doon sa may pintuan. Doon na lang siya. Sa labas na ng pintuan yun. Pero, subhanallah, itinaboy pa rin itong security ng masjid. Sabi niya, umalis ka dyan. Pino, hanggat sa hinila niya papunta doon sa gitna ng kalsada. Nakakaawang kilalang scholar. Pero never siyang nagpakilala dahil siya magpa, ang mga ulama natin kasi magpa, mapagkumbaba. Hindi siya nagpakilala na bakit mo ko ginaganyan, ako si Imam Ahmad bin Hanbal. Kung sinabi niya yun, talagang uh, magmamakaawa yung security, pero hindi niya ginawa yung kasi ang mga ulama ay kabilang sa aral ng Islam ang pagpapakumbaba. Subhanallah. Hinila siya sa gitna ng kalsada. Dahil nga ayaw nga siyang patuloyin nung security ng masjid sa loob ng masjid. Sa labas ng masjid nga, hinila pa siya papunta sa gitna. So, nakita siya nung panadero, yung baker.
Sabi niya, halika dito sa akin. Pinatuloy niya sa kanya. So, nung nakatuloy doon, ni-welcome niya, binigyan niya ng tulugan, tuluyan, pagkain. So, sa gabi, napansin ni ah, uh, Imam Ahmad bin Hanbal, habang gumagawa ng tinapay itong lalaki, ay lagi niyang binibi, lagi niyang binibigkas ang Astagfirullah, Astagfirullah, Astagfirullah. Lagi niyang binibigkas yan. Nilapitan siya ni Imam Ahmad bin Hanbal at tinanong siya, pwede, maaari ba ako makapagtanong? Sabi niya, oo naman. Ano ang benepisyo sa madalas na pagbigkas mo sa Astagfirullah? Sabi nung panadero, sabi niya, alam mo, sabi niya, Sheikh, hindi niya kilala si Ahmad bin Hanbal yan na. Mula nung binibigkas ko ito ng madalas sa araw-araw, halos lahat ng kahilingan ko ibinigay na ng Allah. Maliban sa isa na lang. Sabi niya, ano yun? Ang makasalamuha ko, ang mamit ko, ang makita ko, ang hinahangaan kong ulama na si Ahmad bin Hanbal. Subhanallah. Hindi niya alam, nandun na sa bahay niya. Hinila pa siya papunta doon. Sabi ni Ahmad bin Hanbal, alam mo bang ipinagkaloob sa'yo ng Allah ang kahilingan mo na yan at hinila pa ako ng security papunta dito. Subhanallah. Yan ang kahigtan ng astagfirullah. Pag wala kang anak, ang payo, dalasan mo ang pag astagfirullah, astagfirullah. Pag hindi ka binibiyaya, biniyayaan ng Allah ng anak, astagfirullah. Pag hindi ka nabiyayaan ng Allah ng trabaho, astagfirullah. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu Allahu min haythu la yahtasib. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at sino man nadalasan niya ang pagbigkas ng astagfirullah o kaya astagfirullah al-azim, astagfirullah al-azim. Dadalasan mo yan, sino man ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na madalas niyang bibigkasin to, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Kapag ikaw ay nasa masikip na pamumuhay, paluluwagin siya ng Allah. Wa min kulli hammin faraja, kapag depressed ka, stress ka, bibigyan ng Allah ng solusyon ng problema mo. Wa razaqahu Allahu min haythu la yahtasib, at bibiyayaan ka ng Allah na hindi mo alam saan nanggagaling. Subhanallah. Hindi mo alam saan, bigla ka na magkapagtrabaho, biglang namunga yung mga pananim mo, na-stress ka dahil hindi ka na nagkakaanak, bibiyayaan ka ng Allah ng anak. Kaya sabi ni Nuh alayhi salam sa mga tao niya, Fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum anhara. Subhanallah. Umalala, mag-istighfar kayo, sabi na Nuh alayhi salam sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kung walang ulan, magpapaulan ng Allah.
Kung wala kayong anak, bibigyan kayo ng Allah ng anak. Kung wala kayong pera, trabaho, bibigyan kayo ng Allah ng trabaho. Kung walang tubig ang inyong mga lawa, bibi- magpapaulan ng Allah para makainom ang inyong mga halaman at mga hayop. Kaya ito yung sikreto na mapapaluwag yung buhay natin sa mundo. Dalasan mo lang astagfirullah. Ako, subok ko na to. Wallahi ladim, subok ko na to. Na minsan dumating sa akin na pagsubok, biglang may dumating sa akin na trabaho, na biyaya, na hindi ko alam saan nanggaling. Na biglang napapaluwag ako ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil lang sa pag, madalas na pagbigkas ko ng astagfirullah, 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 bago matulog, habang nasasakyan, habang naglalakad, habang walang ginagawa, dalasan mo ang astagfirullah, astagfirullah. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, seventy times hanggang one hundred times nang binibigkas to araw-araw. Kasi ito yung sikreto. Pinapatawad ng Allah ang kasalanan mo, binibiyayaan ka niya, hindi mo alam saan nanggagaling, at anumang problema mo ay paluluwagin ng Allah. At kung ikaw ay walang uh, nadidepress, nadid, ano, uh, na-stress, pagagaanin sa'yo ng Allah ang kalagayan mo na to. So, dalasan natin ang astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. At ano man ang problema mo, sa pahintulot ng Allah, bibigyan ito ng Allah ng solusyon. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.